Solid na mayor, MMDA chairman at DILG secretary. Solid ang plataforma, basta Kilos Abalos, solid! Numero 1 sa balota, Attorney Benhur Abalos!
Matanda na po ako. Ako'y senior citizen na. 30 nanalbihan. Lahat po yan ay dadalhin ko sa Senado. Paglilingkuran ko kayo ng tapat, ng tama at ng tunay. At ipaglalaban ko kayo mga taga Surigao at ang ating mga kababayan. Ano ang una kong gagawin? 20 years ago, walang buwis. Walang buwis ang kuryente. Wala. Napakamura. Lalagyan daw nila ng buwis. Tumayo ako, sabi ko, what? Ngayon, 2025, ano nangyari? Pangalawa tayo sa pinakamahal na kuryente sa Asia. Nawala ang trabaho at mabigat ang bayad ng kuryente. Itataas na naman daw. Huwag kayo mag-alala. Kung ako'y papalarin, kung anong pinaglaban ko 20 years ago, yan ang una kong gagawin para bumaba ang kuryente ng bawat Pilipino. Number one po ako, handang-handang maglingkod para sa inang bayan, para sa inyong lahat. Mabuhay kayo, mabuhay ang Surigao. Maraming maraming salamat po.